Ayan mga kainsan, bumili po tayo ng karne kay Tita Lita. Tita, na ito po. Yan, Tita, good morning po.
Magandang umaga.
Yan.
Ikaw ay lagi namin pinapalo.
Ay, salamat po, Tita Lita. Ayan, dito po ako lagi nabili ng karne. Yan, bili po kayo dito. Oh. Sa palengke po ng Tayabas. Bumili po tayo ng bulalo. Ah, ano tita yun? Yung ano?
Maraming salamat, pata ng baboy.
Pata. Salamat po.
Tatlong kilo. Lagi nabili sa akin si <laughs> Idol ay.
Ah, <laughs> salamat po, tita. Ah, thank you po.
Salamat din.
Yan.
Maraming salamat.
Thank you po.
Eh, panapanoodin ulit namin, matutuwa na naman yung anak.
Ah, ano pangalan po nung anak ko?
Si Tintin.
Ayan, hello Tintin.
Batiin mo nga. Pag niya, ano mo, batiin mo.
Hello Tintin, salamat sa panonood.
Tintin.
Oh.
Inamit na nung asawa mo sa ano.
Oh. Sige po tita.
Tuwan-tuwa. Oh, salamat.
Thank you po. Ah. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, kumusta po kayong lahat? Ay ano mga kainsan? Tayo po'y, kami po'y mag-aani ng palay din sa kalapit ng bahay. Pero maya maya po, tayo po ay magluluto mga kainsan. Tayo po ang uh, magluluto sa panghapunan po. Ang lulutuin po natin ay ano, yung binili natin kanina sa palengke. Ah, uh, dalawang pata po ng baboy. Atin atin pong lalahukan ng papaya yung mamaya. Atin na lang pong ano, lulunurin sa sabaw. Pailang biyahe mo na yan? Palima. Oh. Hindi sanay bumatak. Paparato? Ano bang bay? Oh, wala nga yan. Yeah.
Oo.
Kaya nga may insurance ah. Pag mayroong insurance, yun. Ay, bigyan ng mga limang libo, sampung libo.
Oo. Siya nga.
Pambili na din ng abono ah.
Oo.
Wala.
Tayo po'y nag-aani. Dito ko na po muna isasalang sa kalapit ng bahay po. Hindi na doon sa pugon natin. Tatapusin na nga naman po. Pala-palaang ng niyog mga kainsan na. Bula, ano po tayo? Maglalaga po tayo ng dalawang pata. Bumili po tayo. Ipapakain po natin sa kanila. Sa mga kasama po natin pag-aani ng palay. Makakita po sa video kung ano ito. Panggatong po ah. Oh. Palapa po ng niyog ah. Hmm. Kukuha na lang po. Yan. Ah, yung mga kainsan, kumati na po pala ang sabaw. Hmm. Bali, dalawang pata po yan. Ah, mga kainsan, asin, paminta po at saka pork cubes. Papaya mga kainsan. Papayang Tagalog. Natin ang papayang Tagalog, repolyo, nilagang ano po, pata. Tapos ay mais. Labo-labo na. Yan. Bumili tayo ng patatas at saka mais. Papaya pong Tagalog ang ilalahok natin. Maya-maya po yung patatas at gawa ng, ay, minapasama pang isa. Madali pong malabog. Sarap nito. Hmm? Ah, mga kaisan. Yan, mga kaisan. Nilagang ano? Nilagang pata. Ah, ah. Nilagang pata. Pata ng bangko. Hmm? Ay, tuwang-tuwa ang mga mag-aani na rin. Mga kaisan. Kaya mga kaisan, kompleto rekado na yung ating nilaga. Kompleto rekado na. Parang bulalo, may mais din. Yan. Atin pong uh, hihimatukahan. Kung ayos nga po.
Ah, ah, ay tama-tama mga kainsan. Tama-tama sa mga mag-aani po. Iya, husay na aray. Tayo umahon po muna at uh, magluluto nga po na rin. Ah, mga kaisan, kakain po muna.
Lang, pagtapos na lang, bukas.
Bupalo.
Makahigit.
Ay, kanin, buksan mo ito, kanin. Yan, yan, yan.
Ang daming kanin.
Ano po, kain?
Tuloy.
Kaya, para madali na tapos.
Hmm. Oh.
Sarap. Salamat po. Makikita ko ni Kuya. Kasi parang ang daming tao. Si Junel pala yun.
Isa daw.
Ito yung akin itong mais. Libre naman ang hapunan.
Majasit, wala.
Ay, pala, Richard, palagay na sa baba.
Yan, anong sarap ng labanan din ngayon.
Ote, may sabaw pa din eh.
Upo ka ba?
Nagawa ka na. Meron ka bang kukunin?
Okay na, kuha na ako pa.
Upo pa daw po.
Ano po? Abo, wala ka ngayon.
Nakuha ba ka? Meron pa din, meron na din niya.
Kay Mama, kay Majasin. Tigis, ano ba?
Meron na ha.
Ah, ano ba kay Majasin di ba? Sinong wala pa ito eh?
Ginawa na lang kanya, kumuha lang ng sabaw.
Insan, oh. Bukas po uli. Yung kabila. Hmm. Parang hindi ito nahuhu ang palay, ano?
Ha?
Parang hindi nahuhu ang palay, ay, ano?
Ah, tuloy po.
Tulyapisin.
Labot ko, labot ko!
Tataklo ba lang natin dito?
Yan, nakailang sako ba? Ocho. Treinta y seis. Ocho. Karga. Mm.
eighteen. treinta y seis karga. Ah, treinta y seis sako.
Treinta y seis sako. Lakong na kuna.
Tulyapisin ano. Pero ayos na rin.
Yung ibang bayan nga, binabaha.
Hmm.
Saan eh?
Ako nga, parang kanina, tigay hindi ko maghapon hindi ko nakita.
Kaya kami ka sa inyo.
Ah, doon. Ah, kaya pala hindi makita.
Ay, sa kabila.
Patag.
Ano, ano siya nga, tumawag nga sa akin si ano, si Ate Manilyn. Hinigan daw nila yung kabila.
Wala, tulaki ninyo, tulaki. Tulaki. Tulaki at yan ay ma walang builo.
Yeah. Tapos na kaya magniyog, tapos na.
Ah, napabaon na.
Patay na lang.
Mabaraso, matindi ang baraso.
Eh, maganda lang po tignan. Payangpang po siya, gawa ng hangin.
Kayang pangin ang bunga na doy.
Ng hangin.
Hmm. Kaya mga kaisan, yari na po, bukas po. Tayo po mag-aani simula maga bukas. Ang lulutuin namin bukas ko ay siguro ay lugaw na may ano, overload. May mga sitcharon. Yun lang mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, yan, ingat po lagi. At uh, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi. Bye bye.